Akyat sana ako sa top lane, kaya lang may nakita ko dito sa minimap, aguroy. Kaya nandito ang Miya mga doy, ah. Nahigda ra gitawon siya kalit. Tapos yung Saber, hinabol ko talaga dito, bigyan ko sana. Kaya lang wag na lang, next time na lang pagkaganyan.
Remember that. Put it in your mind. Sayang.
Nag-shadow boxing na pala yung tayo yung Hayabutas, kaya sinulod ko na yung kakampi niya sa sulod sa balayan eh. Wala na yung ultimate mga doy eh. Ganyan lang kabisik pag sumulod. Pero bago ang lahat mga doy, luma muna tayo. Maraming salamat sa iyong oras kung tatapusin niyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat yung tao na sabihan pa kita. Dito, nahuli pa talaga ako sa first kasi nabakbaka na pala sila dito sa turtle. Tapos nakuha pa ng Hayabutas. Pero asag di lang doy, ikaw naman nag-umpisa nun pero may kukunin ako sa'yo. Sana hindi ka lumagot sa akin doy. Sinulod din ni Hayabutas yung kakampi ko sa sulod sa balayan. Akala siguro niya hindi ko siya nakita. Nagpanggap ka pa sigurong tanglad doy. Sus, kaluoy manimo. Huwag ka naman kasing ganyan doy. Sinalubong ko na kaagad yung Hayabutas para wala tayong kaagaw sa turtle mga doy. Dapat ganyan yung mga mindset nyo ba? Mindset. Pagkatapos niyan, eh, nag-turtle na ako. Nakuha ko na. Eh, tapos nandito rin yung mage nila. Kaso humarang man yung taon yung Miya. Ay, ikaw na lang kukunin ko doy. Kasayloan na lang yung ko. Aguroy, na-stun maninuan ako. Nakita ko dito yung mahilig mag-stun. Nya, unsa pa'y laing buhatin ta? Wala na, di ba? Nagtataka talaga ako sa mga suntok ni Paquito ngayon mga doy. May saglit lang talaga yung mga kalaban. Hindi ko talaga alam kung bakit. Ano kayang ginawa ni Moonton dito? Hala, aguroy! Nagsasalita pa ako mga doy. Bakit kayo ganyan? Pinakalitan nyo man lang ako.
Tanga talaga.
Ginulat in taon ako ni Saber dito mga doy. Pero hanggang gulat lang in taon siya kasi ikalit ra gid in taon siya kawala mga doy. Next time doy, wag mo na akong gulatin ha. Please lang in taon doy. Nakakainis talaga yung hepatitis na item na to. Tapos naka-lethal injection ka pa mga doy. Ah, tapos yung Miyaw, kita niyo mga doy, di ba? Kalit ra gyapon taon siya kawala. Siyempre, kailangan pa rin natin bumasag ng tore mga doy. Kaya mahirap po na pag sumipya tayo. Kaso mukhang alanganin na yung pwesto in town namin dito mga doy. Buti na lang talaga, may life jacket ako. Ligtas mo na lang yung sarili mo doy, kaya iligtas ko rin yung sarili ko. Aguroy, tinamaan maninuan ako nung kwitis. Tapos dito, sunod-sunod pa talaga yung pagkabaliktad ko mga doy. Kaya inabangan talaga ako ng Saber. Kasos Mariusep, gid in taon taan karon. Alanganin patuloy yung kabutang namin dito mga doy. Iba talaga pag ang gaba mga doy, hindi talaga nagsaba. Ay salamat, buti talaga nakasurvive pa yung mga kakampi ko mga doy. Tapos yung mage nila hindi pa pumauli. Aguroy doy, kanina pa ako lumagot in taon sa'yo. Dapat kasi bumakyard ka na lang unta sana.
Tapos dito, tinarget na naman ako ng Saber. Ang hindi niya alam, may life jacket intawon ako, doy. Na sana tagam. Malaking bagay talaga pag may life jacket ka, mga doy, kasi may second chance ka eh. Kumbaga, English yun, mga doy ha. Hinaot na masabtan nyo ako.